Kaon ni imong anak pagkaunon mo.
Hello, pangaon na mo.
Mga guys.
Mga una ta guys.
Mamalik na ni sila ugma pabakolod na ni.
Oh, guys.
Biyaan ako nina.
Mga unta guys.
Hi guys.
Guys, tayo guys.
Mga unta guys.
Lambilin kaon jud dinha lambilin.
Mga unta guys.
Ayaw jud ula-ula lambilin ha. Gwapa ra ba jud ka?
Isang verse never.
Mga unta guys.
Hi ka na o para makita ka ni Wanwan nang kay para padalan ka niya dollar.
Mga unta guys.
Guys, ako ngayon lang magtinidor, guys. Init, um, malamig.
Natoy.
Oo.
Parinig gabi niya. Natoy.
Ang Dulcolax ni Dindin nabilin.
Ah, hindi na daw kailangan.
Kaya nagpapalit siya na ako. Hindi naman ko okay naman daw.
Yung kuan.
Kini okay naman ikaw ah.
Yung lumpia wrapper.
Ang takot na naman.
Sayang eh.
Hmm?
Malay mo, mag maglumpia si ano.
Ang, ang spaghetti huntoy kaysa may ma-
Ah, ako na, ako na naman ano na.
Ano lang magluto ko
Ako na lang magluto.
Wala na maluto.
Dapat sa dagat yung hapon.
Gapon ang tawag. Daghang mo balon daghang mo balon gahapon no.
Daghan. Hindi ka Hindi ka na kaon nagkuan.
Ano lang ako ang gamit. Paksi lang sabaw.
Ito siya.
Hindi na masinda.
Hindi ka lang.
Eh, hindi tayo.
Huwag ka mag-alala. Pag-asa ko ano pungko.
Konduktor sir.
Okay lang yun.
Ugma inarong ura inarong to eh wala na kay.
Mingaw na kay ko ugma oy.
Ikaw na pungko niya.
Kauban doon.
Sumudito na lang ako.
Hindi mo ko maglaga.
Ha? Manyapon ta ninyo mga palangga.
Mga guys. Tubig ko. Lamig na yan.
Meron ko Spanish pa.
Mag-video ka tayo, ikaw pa.
Mm-mm.
Ano, yaka naman ko dari.
Lababaguhin ng ano yan. Internet kaya nag nagyaka ka.
Magnubo ang kuan sa internet lang basta magyaka. Napay saging niya ay.
Pagdaba mo magpalit.
Ha?
Pagdaba.
Maganda yan. Pang ano yan?
Ang lalaki pa.
Tagpila na dito eh.
Ang, ma, ang kilo na siya kuan.
Kinilo na.
Grave.
Kinilo na pila man to.
Pila ang kilo dire?
Kay kini siya kuan na oh, trenta'y otso ron akong palit.
Mahal ko di ay.
Mm.
May gravy oh.
Mm.
Sa amin, forty.
Tag twenty-eight ra man kilo sa kalo nimo ah.
Gravy.
Medyo mahal po diri ba ah.
Palto kay init taba nga tagpay kung dagko pa na.
Ito, Larry.
Kaon tayo mga guys.
Ang gravy ba do pareha sa Crispy King?
Hmm?
Ay, upo tayo.
Kaon kay kanon.
Hataw.
Ataw lang.
Wala.
Hataw-hataw lang mo ah.
Walang ano, walang nasagi.
Hataw lang.
Walang, walang nasagi dyan.
Mabuti ka mo kay pusit ka nang ikuha ni Bunday.
Ano?
Tubig.
Gusto niyo soft drinks?
Urot ba nila?
Magkuha ko soft drink.
Ikaw.
Mm, sige.
Ah.
Yung soft drinks.
Inom na si Larry.
Bulag mi naman ang ano.
Ag, ag si Daya.
Diamond. Wala na siya relo pa.
Kinsa?
Abtik ko siya mga to.
Kinsa?
Ang sa katoy. Larry.
Wala.
Relo nga?
Iya gisuog.
Lagi niya. Eh, eh, isang kilo man kay amor.
Hmm.
Ang relo?
Si Amor pa
Hmm.
Ay, ito, good ka?
nga.
Hmm.
Kuan kaayo.
Ah, ang G, ang, usa to, ang,
Nandyan.
Hmm?
ang, kuan, ang relo nga, usa to?
Sa akin.
Nandyan.
Ang G, usa to?
Yung shop.
Gcash.
Gisya.
La, di, na niya?
Nasa akin ko.
Ang Gcash na relo.
Ah.
Bigay ko yun sa kanya bukas.
May mo sa soft drink.
Ayaw, uy. Ayaw, dad.
Ayaw dugaya.
Ah, sorry.
Kaya gaya nila, uy.
Ayaw gaya. Oh.
Kain te.
Okay, duha ka litro.
Everybody eat!
Sakto ra duha ka litro.
Ah, may tubig dun sa ano, malamig yun.
Sakto lang. Tubag na yun, kay malakas magpatoy.
Ha?
Dua ka litro, sakto ra.
Duha ka litro, okay ra?
Sakto ra.
Or tulo?
Kamura may mainom.
Ala, taman na eh.
Tunga na lang, ah.
Iyang po na kang bangko sa labas.
Hindi na ko katindog.
Hmm?
Ha?
Iyang upo sa labas.
Order ko ba?
Di ka kumuha.
May isa kaldero pa siguro kanin dyan, oh.
Meron pa.
Mm.
Hindi na sa malugag, nagtubos buntag. Itlog na lang lutuin.
Saing sa kaldero.
Ha?
Bago tang mga ligo, magsaing daan.
Mahal pagkaon ng isang rice cooker. Kita na mga mama, ano lang.
Uy, kailangan bago magtanghalian, nandun na tayo sa kanila.
Kaya nga.
Alis na dito maaga. Three hours ang bang biyahe hanggang Bacolod?
Three hours.
Oh, dapat eleven, nandun
Three hours.
Walang overtime yun.
tayo. Ha?
Walang overtime.
Before lunch.
Tubag po ko ha.
Wala, walang overtime yun.
Dapat eleven, nandun na tayo.
Hindi pwede may overtime.
Kaya nga eight na, dapat no?
Aga, mga ligo.
eight dapat dapat alis.
Aga, tapos di manindog.
Mm.
<laughs>
Hmm. Aga daw,
Mm.
Aga, sa manindog.
tapos hindi manindog.
Uy, maaga ako.
Mm, ah, kami ni Jing kanina, aga kami.
Ate Perla, sabi niya, gigising na sa alas kwatro.
Mm, Mm-mm. Maaga.
Hindi.
Wala, alas sais bago tumayo.
Oo nga.
Gusto mo gisingin kita alas tres.
Kami, dito naman si Jing sa...
Ayoko nga. Ayoko ng alas tres.
Ako ni Hmm?
Tao na to? Pwede?
Ikaw na, lumabas, ayun na.
Ning uli na si ano?
Okay.
Mm nga. High blood siya daw.
Ah.
Na high blood siya? Kanino siya na high blood?
Swerte.
one ninety daw yung dugo.
High blood siya ang atong
Pila?
one ninety.
obra sa Bandos Manila.
Grabe naman taas ang dugo.
Yung si, ano, first time.
Ito masarap. Hmm.
Mm.
Hmm. Ayoko na.
Hmm?
Ayoko na.
Wala siya maintenance man?
Mahirap.
Ito yun.
Ewan ko.
Diabetes.
Ang diabetes, daya. Huwag na idiretso, daya na lang.
Gaya na lang.
Pangit yun.
Sorry, wala akong diabetes.
Sa akin, konti naman, isasando ko na. Magdagdag ako, kalahating kutsara.
Ako wala ko diabetes, wala ko high blood, tuhod ko naman.
Ay, kay mukha mo kalaban ka.
Masarap akong tulingan, kaon gani ka.
Hmm.
Hmm.
Pero gamay lang.
Hindi kayo magluto kasi ng tulingan, tsaka ano.
Mm.
Ito pa kayo eh.
Wa man ko kasunod.
Manila unta ka.
Ganyan ako pag ano, maghanda ako ano eh, buko. Hindi, di masakit yung tuhod. Ano lang ito. Makabiyat kasi yan.
Na Manila nga sa island dapat nagduwa mo. <laughs>